Hello, kamusta kayo? Ako si Rosalino Evesia at ngayon pag-uusapan natin ang tungkol sa halaman. Ano nga ba ito? At ano ang naibibigay nitong benepisyo sa atin? Tara, pag-usapan natin.
Ang mga halaman ng bulaklak ay may malaking benepisyo sa ating kalusugan. Nakapagtanggal ito ng stress, anxiety, depression, kalungkutan at maging sa mga karamdaman. Kaya mas maganda kung maglagay tayo ng mga halaman sa loob ng ating bahay. May kakayahan din ang mga ito na malilinis ang mga maruming hangin sa loob ng bahay. Maging ang mga radyasyon na galing sa telebisyon o anumang kagamitan na may elektrisidad ay kaya nitong sipsipin. Ang halaman naman sa kagubatan ay isang proyekto pangkapaligiran at pangkalikasan na naglalayon na muling maitaguyod ang mga halaman sa kapaligiran at sa mga kabundukan. Ang kapaligiran may luntiang mga halaman, siyang nagbibigay buhay at sigla sa iba pang nilalang na hayop at mga tao. Nagbibigay din ng mga pagkain sa mga tao tulad ng mga bunga nila. At nakakatulong ito para maibsan ang kahirapan. Dahil namumunga ito, dapat na alagaan ang mga halaman. Bigyan natin sila ng buhay at panatilihing malusog at alagaan ang mga ito.
At yun lamang po. Maraming salamat sa panonood.